Duguan at nakahandusay sa kalsada. Ito ang sinapit ng isang 23 anyos na lalaking rider ng motorsiklo sa kahabaan ng Harrison Road sa Baguio City pasado alas 9 ng umaga kahapon, September 28.
Actually, di ba, palabas ng Central Business District yung dalawang sasakyan. When they reach nga yung place of incident, nagkaroon ng collision at yun nga na natumba yung motorcycle na doon nakasakay yung biktima and doon nagulungan siya nung passenger jeepney. Ulo ang tama nung biktima.
Nadala pa sa pagamutan ang biktima pero idineklara na siyang dead on arrival. Bagamat may mga CCTV sa lugar, hindi naman daw ito gumagana.
Kaya nga nagre-request din ang ating kapulisan kung meron yung mga nakakuha sa kanilang mga dashcam or kung meron yung mga private na buildings doon na may mga CCTVs, bigyan na lang ng copy ang Baguio City Police Office para yun makatulong sa pag-conduct ng investigation.
Nasa kustodiya na ng Baguio City Police Office Station 5 ang 41 anyos na lalaking driver ng jeepney. Sinubukan ng news team na kunan ng panig ang pamilya ng biktima pero tumanggi na silang magbigay ng pahayag. Pero nagsampa na sila ng kasong reckless imprudence resulting to homicide laban sa driver. Vanessa Bugtong, RNG News.